Hi everyone! Kumusta kayong lahat? Magandang araw po sa inyong lahat. Ani nga video, guys, malakaw unta mi anya dili siya matuloy because of nausob ang huna-huna ni Madam. So yan natin diri sa kusina, guys. Limpyo na lang na, malimpyo, malimpyo. O maghugas na lang tag mga plato. Ah, di man mahinayon. Di mahinayon ang among lakaw ron. Hugas na lang ta, guys. O balik ko ninyong manghugas. Ngit kayo akong vlog, guys. Ngit kayo na. Ngit kayo. Mag-on taga ilaw. Ana, hayag na. Ah, sige, mag-on taga ilaw. So, manghugas na lang ta ninyo pagkahuman maglabatag sa nina na to. Kay dili man mahinayon ang atong lakaw ron. Lakaw man ta meron, guys. Kay maatong bukid. Dili siya mahinayon. Anang ato dili karon sa balay manghugas tapos maglaba na lang ko og ako ang kanina. So, ano ginaingon na usahay nga gumatag mga laraw pero dili matuloy mga plano nga dili matuloy. Dili ko ta mamugos kay dili basin unya og naay mga dili magandang mga panghitabo. So mao siya, niuyon lang sa panahon. So, karon ang panahon namo diri, guys, wala pa siya init kay moabot na pod ang init ani unya mga alas 10 siguro abot na gyud ang hapon, sobra na kainit. Eh, pero pag tingnan nyo karon, dili pa kay siya masyado init. Mga 8 na lang siya kaayo, guys. Hugas na lang tag mga plato. Ako'y makaisip ko. Scroll scroll sa Facebook. No? Sakit atong mata. <laughs> Nanghugas na lang kaninyo. Ah. Karon hapit na ko nang maghugas, guys. Kay dito tayo naman akong hugasan mga baso lang naman eh. Maglaba na sa. That's life. That is life. Yan. Kailangan lang i-enjoy ang kinabuhi nga nabuhi ka sa matag adlaw kay dili lang ba hindi ka nabuhi. <laughs> Og maglaba na sa kita. Pag matag paghugas. Yan na ang kinabuhi, guys. Gumugulong. Gumugulong ang kinabuhi. Shout out sa ato mga viewers dyan o sa mga tao nga padayon nagasuporta sa akong mga vlog. Medyo ngit-ngit kayo ato ang camera, guys, pero okay ra na, nakita raman siguro kaninyo, no?
Ayan. Grabe ka init diri sa Pilipinas, guys. Ang kinahanglan jud nato mainom og daghang tubig kung kita po ay mulakaw, lalo na paglabas ng ano, maglakad kayo, mag-inom kayo maraming water para makasurvive ang inyong hindi mo ma-dehydrate. Maglaba ta, guys, niya kay wala may washing, so mag hand wash ra tayo. Yan na maglaba, guys. Ayuhon jud mo kuso-kuso kay. Yan, narinig niyo? Parang expert kayo malaba, no? <laughs> Kala nyo, marunong na marunong. May tunog-tunog pa. Yan. Istorbo man kayo ni. Istorbo man kayo ni siya. Ayaw ako ikalimti. Bata, guys. May maglaba kay dali ra kay matuyo kay mauga kay sa sobrang init. Laba ko, guys. Dili na siya magdaw ni kay pero ni kaayo na pang hello, basa ko. Bahay na ni, guys. So yun lang muna siguro ang aking update. Hindi ko alam kung daanin siguro natin i-end akong video, guys. Murag taas-taas naman. Basin na ayaw mo manood. Ayan, daghan kayong salamat sa inyong na-follow sa ako ha, sa mga nag-react, nag-share sa akong video. Daghan kayong salamat, guys. Ha? Nagagawa tayo ng mga video diri sa probinsya. Mga kinabuhi sa probinsya. Hantod nga naa pa ta diri sa probinsya. Gawa tayo mga video nga mga inspiring mga video. Yan lang naman ang ato ang mga video kasi mga inspiring, mga banding-banding na mga video, ganyan. Daily vlog. So, diri na lang siguro ko to, guys. Kaya nagkuso-kuso pa ko. So, mag-ingat po kayong lahat sa lahat ng aking mga followers dyan. Saan mang panig ng mundo. Ayan. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta ni InLivingserrot Vlog. Kung hindi pa nakasunod sa aking Facebook page, pwede nyo pong sundan kung gusto niyo po ang aking <laughs> mga video. Kung hindi, okay lang din. At saka sa mga followers ko dyan, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta ni Living. Yung mga nag-react, nag-share, at nagabigay ng mga reaction, komento sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Dito lang muna kay marag lubog kay akong camera.